Hello guys, what's up? Welcome to the vlog. At ngayon ay mag-prepare kami o ako ng aming mga gagamitin sa aming camping. At meron kami ngayong overnight camping with family friends. Let's go! So ayan guys, kasama sa ating pag-prepare ng mga gamit sa camping is syempre i-charge natin tong ating mga power banks para meron tayong mga power source sa ating mga cellphones. I-charge natin to. Itong isang power bank. Saka ito pang isa. Ayan. Meron tayong power supply. At saka ito syempre, importante rin itong ating LED flashlight. Kasi minsan may mga parts na madilim or ano, may mga parang scorpions or insekto doon sa disyerto. So kailangan natin ng flashlight. Kailangan to guys. Charge din natin siya para sa ating pagre-ready ng mga gamit. Oops, baliktad. Switch on. Lahat sila nag-charge na. So, ayan guys, ang ating mga gamit na ayos na namin. Bali, ito yung isasapin namin sa baba, sa aming tutulugan sa tent. At syempre, marami kaming dalang mga comforters. Kasi, yan, meron siyang mga maliliit na pillow at saka maraming comforters. Kasi guys, sobrang lamig doon sa pupuntahan namin sa disyerto. So ito, isang bungkus ito. I-zipper ko na siya. Yan.
Tapos, meron din kaming yung dinala namin dating airbed para to kay Balma. Para kasi, alam niyo na, pag mga bata. Tapos, ito yung parang pinaka-primary na ilalatag namin sa buhangin para medyo may protection yung aming tent. Siyempre, ito yung aming tent na matagal ng serbisyo sa amin. Mga almost 10 years, more than 10 years na siya. Tapos, dala ni Balma ang kanyang super soccer ball na yan.
Super broken.
Kasi gagamitin niya doon eh.
It's already there.
At syempre, meron din kaming dalang power supply, aming mga ilaw at saka charger ng aming battery pack para sa aming mga power supply. And then, dala kami ng napakaraming jacket. Ito yung sa akin, dalawa. Isa, saka yung panloob. Tapos ito yung kay Mami. Meron din siyang shawl. At syempre ang ating, anong tawag dito, Mami?
Hazard.
Hazard. Kompleto to. Yung mga jump start cable at saka yung kanyang triangle early warning device. Meron din siyang pagka kami pag na-punch yung aming tire, meron din siyang pang self-vulcanize. At syempre, may dala rin tayong first aid kit. Ayan, kailangan to. Kompleto siya, may gauze, may bandage, may mga tape. Kailangan niya sa ating pang-travel. Ano din yung dapat nasa loob ng sasakyan. At ang ating mga dadalhin, ito. Dito na yung aming mga pagkain, saka yung thermos, saka yung mga rice. Magpa-fried rice ako bukas ng umaga. Saka yung, bale, ito yung aming kakainin pagdating doon. Siyempre, pagdating namin galing biyahe, medyo gutom. At ito naman yung medyo mga may dala kang kape. Bara akong kape. Para pag yung magluluto ako doon eh.
Dapat may dala pala akong chopstick, no? Para ilalagay sa ibabaw para hindi aawas.
Oh, chopstick. Ayan guys. Tapos, so ito yun naman yung aming mga damit. Yung mga pampalit. Kung halimbawa kailangan namin magpalit. Saka yung mga toothbrush, toothpaste. Ayan. Tapos ito naman yung backpack para kay mami, mga abubot. Toiletries. Ayan. Ready na for camping.
I'm super excited. Gawa ng para kay Balma at kasi nag-train siya ng 9 days.
9 days training.
Hindi. 1 week.
Ah, hindi.
At dahil meron siya yung aming mga family friends, maraming bata.
7 days.
So, maraming kalaro niya si Balma. Makakapaglaro sila, malaya sila makakatakbo sa buhanginan, pagulong-gulong.
Buhanginan.
Okay, at yan po at guys, ang ating mga na-prepare na gamit para sa ating camping. At ang iba naming gamit ay nandun na sa sasakyan. Yung meron kaming 3 chairs at saka 1 table. Ano pa ba yung nandun doon eh?
Disposables.
Mga disposable cups and disposable plates. So, ito na yung mga gamit na na-prepare namin. Ilalagay na lang namin sa sasakyan and ready to go! Thank you for watching and see you on the next vlog. Bye guys!